Uh, uh, nasa linya na ho ang uh, Senior Corporate Affairs Officer ng P I T X, si uh, Miss Colleen Calbasa. Uh, Miss Colleen, magandang tanghali ho.
Ni Happy New Year!
Happy New Year, Miss Colleen. Kamusta ho ang uh, ang uh, hakbang na ginagawa ngayon ng P I T X, partikular sa patuloy na pagdagsa ng mga pasahero? Ilan na ho ang naitala natin na dumagsa o dumating sa P I T X ngayong araw?
As of twelve P M po, ano, seventy-three thousand na po ang dumagsa sa ating terminal. So, inaasahan natin na by this day, uh, sa one hundred seventy thousand po ang pupunta sa terminal.
Mm, pero ang kabuuan ho, simula nung uh, nagtapos ang holiday season, partikular ang Pasko at Bagong Taon, ilan na ho ang naitala ng uh, P I T X?
Simula po December twenty until yesterday, ano, nasa two point five million na po ang dumagsa sa ating terminal.
Okay.
So, ang inaasahan po kasi natin for this holiday season until on Monday, no, ang magiging total of three million.
Mm-hmm. Uh, kumbaga ito na yung uh, inaasahang peak ng mga pasahero, Miss Colleen.
Mm, asahan natin until Monday po na magsusurge pa rin po yung mga dagsa ng pasahero dito sa ating terminal.
Uh, pero kamusta ho yung pagmamando sa loob ng uh, P I T X? Meron na ho ba tayong naitalang uh, untoward incident or meron tayong uh, mga nakumpiska? Dahil balita ko, meron ho tayong naitalang mga nakumpiska na ipinagbabawal sa loob ng uh, P I T X. Uh, Miss Colleen.
Actually, simula po nung holiday season, ang mga na-confiscate po natin ng mga gamit, ano, nag-amount to seven hundred ten items po, ano.
Mm-hmm.
So may mga items po tayo na-confisca katulad ng fireworks, um, yung knuckle, ah, uh, tawag doon, five fingers kung tawagin nila, pero knuckle brass po yata yun para, para lang po yan sa safety natin mga pasahero.
Five fingers, okay. Okay.
So continuous pa rin po naman tayo nag-check uh, ng ating mga pasahero dyan sa mga items na yan dahil para sa safety po yan ng kabubu-, kabuoang pasahero natin.
Mm-hmm. Uh, pero uh, kabuuan, ano po ang pinakamaraming nakumpiska na illegal na ipinagbabawal?
Marami, marami pa rin po ang knives, ano? Yan po talaga yung number one dahil siguro pagka pupunta ng probinsya, dadalhin nila para pang itak or di kaya naman panghiwa ng mga kitchen items nila.
Mm-hmm. Uh, pero nababawi pa ba ng mga pasahero itong mga nakumpiska sa kanila o hindi na?
Hindi na po eh, kasi tina-turnover po natin yan sa P N P. So, pa, parang babala na lang din po ito sa mga pasahero na pupunta pa dito sa terminal na huwag na po tayo magdala ng mga sharp objects and flammable items dahil sayang po ang inyong pera.
Mm-hmm.
Hindi nyo na po makukuha ulit ang mga items na ito.
Uh, uh, pero wala naman po tal- tayong uh, naitalang mga Iba pang insidente, mga nahilo o ah, naipit o iba pang ah, insidente, Miss Colleen?
Hmm, wala naman po, no? Hopefully wala rin po until Monday.
Ah, sa sasakyan ho, pampublikong sasakyan, ang mga bus. Ah, sapat naman ho ba ang ah, inilatag na mga sasakyang ah, pampubliko ng ah, P I T X para umalalay sa mga pasaherong ah, dadagsa pa sa mga susunod na araw?
Yes po, no? Sapat na sapat pa rin po ang ating mga bus dito dahil na-expect pa rin natin na may mga konting surge pa rin po ng pasahero dito until Monday.
Ah, pero wala naman pong delay sa biyahe ng mga pasahero, Miss Colleen?
Wala na po, no? Na, na ano na po natin yung challenge na yan dahil okay na po yung biyahe dun sa may CamSur.
Ah, pero magkakaroon ho tayo ng ano ng ah, pagdiriwang ng ah, Feast of ah, Jesus ah, Nazareno, Miss Colleen. Possible ba na ah, tumaas pa o dumami itong bilang dahil sa mga deboto na magpupunta o magtutungo sa Quiapo Church?
Possible po, ano, dahil yung iba ay usually po baka mag-EDSA Carousel man yan or mag ibang biyahe po dito sa amin na papuntang Quiapo or di kaya naman mag-L R T po sila.
Mhm. Ah, so far, ano po yung pinakamaraming ah, ruta ng ah, bus nyo dyan ang ah, may pinakamaraming ah, pasahero na naitala, ah, Miss Colleen?
Usually naman po, um, yung city natin, which is Cavite po, yan po number one na maraming pasahero talaga dito usually and daily.
Mhm.
Pero for usual na peak season o di kaya naman holiday season, ang marami po tayong biyahe dyan ay Bicol region po.
Mhm. Oo. So far, wala naman po tayong ah, deployment ng mga karagdagan pang mga ah, bus sa P I T X.
Ah, may dagdag bus po tayo, no, dahil naka-implement pa rin po yung mga special permits natin simula nung Christmas season po.
Okay. Ah, simula nung Christmas, so nagdagdag. Ilan ho yung naidagdag hanggang ngayong ah, araw, Miss Colleen?
Kung susumahin po, um, siguro nasa thirty trips po yun, ano, dahil yun po ay um, inasahan natin na malaki ang demand.
Okay.
So dif- different provinces po yan, no? Masbate, Bicol Region, um, Batangas, yan po yung mga usual na nadagdagan natin ng trips.
Mhm. Ah, pero mas malaki po ba to o mas mababa na dagdag ah, deployment ng mga sasakyan kumpara sa nakaraang ah, taon?
Ah, nadagdagan, nadagdagan po ito, no, dahil syempre inasahan po natin na marami pong mga pasahero sumasakay dito sa terminal.
Ah, kumpara naman po sa ah, kabuang bilang ah, na inaasahang maitatala ngayon, ah, mas mataas ba ito, Miss Colleen, kumpara sa nakaraang taon o mas mababa kumpara sa naitala?
Actually, mas mata mas mataas na po siya, no, dahil last year po nasa two point six million po tayo.
Mhm. Okay. Mhm.
Um, and as per our count, no, two point five na po for this holiday season.
Okay. Ah, kung may karagdagan ho tayo mga impormasyon at ah, opinyon na uh, partikular sa mga nakikinig ho ngayon, yung mga na malapit ng uh, ano no, na mga bumibiyahe, mga nais bumiyahe pauwi pa ng uh, Metro Manila. Uh, go ahead ho, Miss Colleen.
Okay, para sa mga pasahero po na galing probinsya, papunta dito sa Metro Manila o di kaya naman dito sa P I T X. So please lang po, huwag na po tayong magdadala ng sharp objects, flammable items, dahil yan po ay sure na mako-confiscate dito sa terminal. Pwedeng pwede po tayong magdala ng mga pets natin. Pet-friendly po ang terminal. Yung ina-allow lang po usually ay small to medium pets po yan sa buses nila.
Ha?
And then for Metro Man- mga pasahero from Metro Manila going to their provinces, pa-ensure na lang po na makakuha sila ng tickets early on. Diretso na lang po sa ticket booth dito sa ating terminal.
Uh, Miss Colleen, may isa pa tayong habol na tanong ano, dahil uh, eto marami ding curious dahil may ila sa ilang uh, uh, panghimpapawid yung mga terminal, yung uh, parking rate nila ay tumaas.
Okay.
Sa inyo ho ba, sa terminal ng mga bus, uh, meron ho ba tayong uh, pagtaas ng uh, parking rate?
Yes, meron po, no. Mag-i-implement po ito on January fourteen.
Mm-hmm.
Ang pagtaas po ng parking rates natin ay ang sixty, ang first three hours po, no.
Okay.
Pero dati kasi sixty po ang flat rate natin for parking, ano.
Okay.
Ah, sixty po, and then may, may succeeding na po yan na fifteen pesos, succeeding per hour.
Yung exceeding? Mm-hmm. Okay.
For motorcycle, sixty flat rate po. Flat rate pa rin po yan for the whole day. Ang overnight parking natin nadagdagan na, so three hundred na po yan.
Mm-hmm.
Simula po yan ng one thirty A M to five A M plus parking fee po.
Okay, uh, so far, uh, ayun lamang ang uh, karagdagan nating mga balita, Miss Colleen, na sana maka, makapanayam pa namin kayo kaugnay ho sa uh, bilang ng mga pasahero na sa mga susunod pa na araw.
Mm-hmm. Salamat po.
Okay, uh, maraming salamat. Yan ho ang uh, tinig uh, ni Miss Colleen Calbasa, ang inyong uh, ang aming napaka, nakapanayaman ho, ang Senior Corporate Affairs Officer ho ng uh, P I T X.